Ulat Bayan sa Lambak Cagayan. Tampok ang mga nagawa ng inyong pamahalaan. Ulat Bayan sa Lambak Cagayan.
Bahay. Isa sa sinasabing basic needs ng tao o ang dapat meron ang isang mamamayan. Pero ang masakit na katotohanan, marami ang walang sariling tahanan. Katunayan, base sa mga survey, habang nadadagdagan ang bilang ng mga tao sa bansa, ay dumarami rin ang walang sariling tahanan. Ito ang nagsilbing inspirasyon ng mga pulis sa Region 2 sa kanilang Pabahay Project. Ito ay inisyatibo ng Regional Community Affairs and Development Division ng PNP Region 2. Ito ay nakaangkla sa kanilang hangaring maging community-centered at service-oriented arm ng PNP Region 2. Simple lang ang requirement ng mga pulis sa pagpili ng kanilang benepisaryo sa programa. Walang sariling tahanan ang pamilya at walang permanenteng trabaho o pinagkakakitaan ang mga ito. Simula noong 2021 ay mayroon ng 171 na mga bahay na naipamahagi sa mga mahihirap na mamamayan sa buong Rehiyon 2. Kabilang sa mga ito ang pamilya ni Roger Sanchez ng City of Ilagan sa Isabela. Si Roger ay dating rebelde na nagsilbi sa Logistic and Food Unit ng Kilusan na nag-operate sa San Mariano, Isabela noon. Nang makita niyang walang patutunguhan ang buhay niya sa bundok at naramdaman din niyang napakadelikado na ng kanyang kalagayan, ay kusa na siyang sumuko sa pamamagitan ng tulong ng 1st Provincial Mobile Force ng Isabela na naging daan din para siya ay mapabilang sa mga benepisaryo ng Pabahay Project.
Malaking pagpapasalamat sa gobyerno, sir, kasi kung hindi pa ako nag-surrender, baka wala pa, sir.
Si Roger ay tubong San Mariano, Isabela. Subalit umalis siya doon at piniling manirahan ng tahimik sa lugar ng kanyang maybahay sa Ilagan City. Subalit nakikitira lamang sila ng kanyang asawa at anim na mga anak sa tahanan ng kanyang biyenan at wala ring permanenteng trabaho ang mag-asawa. Nag-aaral naman sa elementarya ang kanyang mga anak.
Ang laking pasasalamat ko, sir, kila sir, kay PNFC, sir, sa binigay nilang pabahay, sir.
Okay. Dagal pabalabala ko tan ira, sir, ta kwa. Ta naawang ira, sir. Awan to kunya to padya kami, sir.
Ayon sa Isabela 1st Provincial Mobile Force Company, si Roger ang kauna-unahan nilang nabigyan ng konkretong bahay dahil maliban sa wala silang sariling tahanan at trabaho, ito rin ay bilang pagtupad nila sa pangako nilang tutulungan si Roger para mamuhay ng mapayapa at matiwasay.
Actually, sir, ito po yung kauna-unahang Project Pabahay ng 1st Isabela Mobile Force Company sa pamumuno po ng aming butihing Force Commander na walang iba kundi si Lieutenant Colonel Ruben M. Martinez, sir. Ito po yung unang-unang Project Pabahay po ng 1st IPMFC po. Ang binibigyan po namin ng mga Project Pabahay ay yung po yung mga rebel returnees na wala pong kakayahan na magpatayo ng sariling bahay at wala pong totally hanapbuhay. Pinipili po namin yung mga ano, sir, mga less fortunate na katulad ni Ka Roger na nagbalik loob sa gobyerno upang yakapin ang programa ng gobyerno, ang Task Force sa ELCAC, sir, yun po. Kay Roger at saka kay Manilyn, sana mapanatili nila itong binigay namin nga Project Pabahay, mapanatili nila yung kagandahan, maayos. Dahil hindi lang po ito ang pwede naming ibigay po sa kanila, kundi kung ano po yung pwede naming maitulong na maaaring maibigay sa kanila, ay tutulungan po namin sila sa lahat ng pagkakataon at sa lahat ng panahon, sir.
Ayon sa Force Commander ng 1st Provincial Mobile Force Company ng Isabela na si Lieutenant Colonel Ruben Martinez, nabuo ang bahay ni Roger sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng mga miyembro ng kanilang Regional Advisory Council.
Ang 1st Isabela Provincial Mobile Force Company, nung naabutan ko, nung umupo ako ng March 2023 this year, ay nakita ko po yung maganda yung mga proyekto nila, yung mga best practices nila. Yung ginawa ng mga previous force commander, company commander, at yun po yung tinuloy-tuloy ko. At nung pag-upo ko po, tinanong ko sa kanila kung ano pa yung mga doon sa best practices nila ang hindi nila nagawa. At yun po yung pinagtuunan ko ng pansin. So, kaagad tinawag ko yung Company Advisory Group at nagkaroon kami ng resolution regarding that Project Pabahay.
Malaki din aniya ang naitulong ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Ilagan sa pagbili ng mga materyales sa Pabahay Project. Marami rin aniya ang tumulong ng mga civic organization. Ang mga pulis na rin at ilang mga volunteer ang nagtulong-tulong para ipatayo ang bahay sa loob lamang ng 2 buwan.
Nagkaroon kami ng resolution na and pinagtulong-tulungan namin ng aming company advisory group and with the support of the LGU, sa pangunguna ng ating Honorable Mayor Diaz, ang Liga ng mga Barangay, at ang ating mostly ang ating stakeholders, religious and private sectors. So lahat po, may mga donations po silang binigay and yung construction po, yun ang ating mga personnel. Kasi marami naman tayong mga marunong gagawa ng building na personnel. So through the effort, through the collaborations of these agencies from national to local, eh, natupad po yung pangarap ng isang NPA na voluntaryong sumuko sa ating probinsya.
May counterpart din ang Barangay Batong Labang sa proyekto. Ayon kay Kapitan George Mariano, naidonate na sa pamilya Sanchez ang lupa kung saan nakatirik ang kanilang tahanan. Kinuha rin nito si Roger bilang isa sa kanyang mga barangay tanod.
Kung meron pa man na natitira ng mga kagaya ni Roger, ito po nakikita ninyo yung programa ng gobyerno. Isa na po ako sa mga humihikayat sa inyo na sana magbalik loob kayo sa gobyerno para maramdaman ninyo yung tulong na manggagaling sa ating gobyerno na lahat tayo ay pantay-pantay, hindi kayo pinapabayaan. Na gusto kasi ng ating gobyerno na ipadama sa inyo ang lahat-lahat na pantay-pantay na pagtingin para sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga kagaya ninyo na gustong magbalik loob sa ating gobyerno.
Sa bayan ng Peñablanca, Cagayan naman ay lubos ang pasasalamat naman ni Lagrimas Pascua dahil maswerte siyang nabiyayaan din ng libreng pabahay ng PNP Cagayan. Sina Lagrimas ay wala ring sariling tahanan. Nagpalipat-lipat sila ng tirahan sa kung saan sila nagtatrabaho bilang caretaker ng mga lupain at sakahan sa Barangay Kibal.
Pasalamat na ko, sir, kasi niya kwa ni kwa damayo at saka kwa nay.
Nakalyo po na kanya pamilya.
Oo, sir.
Ang pamilya ni Roger at Lagrimas ay ilan lamang sa mga maswerteng napabilang sa pabahay project ng pulisya sa Lambak, Cagayan. Ayon kay Police Major Sharon Malilin, Information Officer ng PNP Region 2, nasa 62 na ang naitayo at naigawad sa Isabela, 61 naman sa Cagayan, 24 sa Nueva Vizcaya, 13 sa Quirino, 5 sa Batanes, 7 sa Santiago City at 7 naman ang mula sa inisyatibo ng Provincial Mobile Force Company. Dahil din sa proyektong ito ay ginawaran ng PNP Region 2 bilang pinakamahusay na regional command sa buong Pilipinas.
Kung tutuusin, ang proyektong pang-impraestruktura ay hindi kabilang sa mandato ng pulisya. Subalit dahil sa kanilang pakikipag-ugnayan sa mga mamamayan sa lahat ng sulok ng rehiyon, ay nakikita nila ang isang ugat kung bakit may krimen at kung bakit may mga nagrerebelde. Ito ay ang kahirapan. Kaya naman, lubhang kahanga-hanga ang inisyatibong ito ng mga pulis. Isa itong patunay na sa pagtutulungan ay makakagawa ng isang bagay na aakalaing imposible. Sa ating Valley Cops, maraming salamat. Tunay ngang kayo ay bayani.
ULAT Bayan sa Lambak Cagayan. Tampok a managawa ng inyong pamahalaan. Ulat Bayan sa Lambak, Cagayan.